Well, I'm so happy kasi nga first time ko mag-acting and I'm thankful naman na kahit paano maganda naman ang reviews.
Oo.
Pero overall talaga maganda yung movie.
Yeah.
Magagaling lahat ng kasama sa movie, lahat ng gumawa. Sabi ko nga, um, nakaka-proud na part ako nito.
Mhm.
How was
So thank you very much sa support nyo.
how was the sa ano, how was the experience so far, being the first time?
Mhm. Experience. Ah.
So far, gusto ko pa pala uli.
First time niyo mag-produce at
First time ko
Wow, oo, oo.
umarte.
talaga, yung produce, accidental lang yon.
Mhm.
Kasi parang last minute, so sabi ko, sige. And not knowing na magiging, alam ko naman na actually maganda yung concept, ano.
Hmm.
Pero talaga nung nakita ko na, lalo na yung buo na yung movie, iba pala. So,
Mm.
Does does it mean, ah, iko-consider
I'm so happy.
Tuloy-tuloy na.
Masusundan?
niyo ang acting offers?
I'm thinking about it.
Wow.
And also yung pagpo-produce.
<laughs> Mm.
<chuckles>
Kasi pinipilit ako ni R S.
Oo, oo.
So we will see.
How was work
Let's always uh, hope for the best.
Oo.
How is it working with Jameson?
Hmm.
Kasi siya yung madalas niyong ka-eksena, 'di
Oo.
Mga bagets.
ba? Mga bagets.
Ah, mga bagets.
I feel so young. Tsaka ang totoo lang, kahit walang camera, mabait sila talaga.
Wow. Mhm, mhm.
They're really very um, easy to get along with.
Mhm.
Walang yung ah, arte-arte, wala yung nagpapakita na parang naiinip, pagod. The whole day talaga. Pag nilapitan mo, may magpa-picture, lagi nakasmile. Even yung sa production, siyempre ang daming taong umiikot dyan.
Mhm. Mhm.
Ganon sila, they always give way, smile kagad.
Mhm.
So, saya ko naman.
Ay they give they give respect 'no?
Oo, oo, oo.
Oh, really? Yes, they do. Kaya masaya naman ako.
May hand ba kayo dun sa yung sa concept nito?
Ah, wala talagang ano lang. Ang si
Si Direk lang.
Direk.
Direk, saka syempre yung friends siguro and ang R S.
Mhm.
So, very thankful naman ako na overall talaga ang ganda ng kinalabasan.
Mhm.
Bukod sa pagpo-prod
Nakailang takes po ba kayo dun sa mga eksena ninyo?
Ako, to be honest, laging one to two lang.
Wala nga
Wow!
Wow.
Hindi kasi naman.
wala ngang kabakil-bakil daw.
Oo, oo nga, oo nga, oo.
Hindi nga kayo nagba-buckle, napansin namin parang parang sanay na sanay na.
Thank you.
Oo, parang po oo.
Siguro lang, natural lang na ano, kaya ayokong piliting nag-a-acting, acting ako. Tsaka syempre, nahihiya ako,
Oo. <laughs>
Napakahusay, tita.
nag-challenge ako.
Napakahusay, oo.
Thank you kung sasabihin nila na ano ba naman to,
Take one.
Lahat ng press sinabi
bakit
Paano po kayo na-convince na umarte bukod
napakahusay.
Mm.
sa pagpo-produce?
Ah, to support a friend. Si
Wow.
Hmm, hmm.
Direk. So, hindi ako makaha- makakahindi.
Ah, magaling
Richard.
Pero ano
Actually, magaling talaga si Jameson, yung mga artist.
Ay, really?
Pero may mga may mga hinahangaan pa ba kayong gusto niyong mga maeksena soon kung may
Oo.
Oo.
makasakaling may maisama kayo uli sa isang pelikula?
Siyempre, Piolo Pascual.
<laughs>
Tsaka siyempre, pag medyo may Christopher De Leon.
<laughs>
Wow.
Hmm.
Ah, si ating ano, ah, A B S C B N talent, sila, and so, siyempre, talents na ng G M A.
Wow, oh, oh.
Overall kasi, marami tayong artistang magagaling.
Hmm.
Mm.
Hmm, hmm.
Pero marami ring natuwa sa istorya 'no, about hindi natin maintindihan kung B L ba or something.
Hmm.
Pero, ah, kayo po ba, are you agree ay ay Kung dun sa ganong klaseng oo, kung open about that.
Yes. Kung, kung open ako about it, yes. Kasi L G B T Q talaga are, I love them.
Wow.
Ang mga best friend ko, katulad si, si Rocky Barbosa, si R S Francisco, Raymond. At saka pag nakita niyo yung Ka-Fam, mix kami.
Hmm. Hmm.
Even then, yung mga babaeng tomboy, manly, talagang high school pa lang ako, part ko na sila sa grupo, part na ako ng grupo nila.
Hmm. Mhm.
So, very open-minded ako.
So, collab niyo ito sa iba't ibang producers, does it mean to say, ah, may dream project din kayo on your own?
Hopefully, hopefully nga pag natuloy.
Wow.
So, baka pwedeng mag-M M F F
Mm.
Ah, wala dito.
kayo.
Mm, nag-M M F F, oo.
Siyempre yung mga yan, kailangan practicein muna yan.
Oo.
Pag-isipang maigi. Diba?
Mm.
Hindi lang yan biglaan. Yun, yun ang
Opo.
Sa pag-produce.
gagawin namin.
Pag-produce.
Yes, and sa pag-produce, of course, lagi ko sinasabi, R S, hindi ako magpo-produce kung hindi ka kasama.
<laughs> Sabi may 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 humihiling ng part two sa collab kasi bitin daw.
Hmm, wow, kayang-kaya. <laughs> Oo.
Ano bang masasabi niyo?
Bakit hindi?
Oh, 'di ba? Collab two.
Diba?
Wow.
And you're still part of it kung sakali.
Yes, collab. Yes, syempre, oo.
<laughs>
Tsaka siguro medyo mahaba ng role.
Oh, wow.
Wow.
So talagang ready na.
Ngayon, naghahanap na ng role na mahaba. Hindi naman.
Hmm.
It's just that, ang ganda kasi ng project.
Mm.
Teleserye po.
Kaya really, I, I'm thankful. I'm thankful.
Tele teleserye kaya.
Teleserye, magpa-practice muna ako ng acting.
Oo, pero
Tsaka ano.
Take one
sa
Hindi naman halata na tita na first
naman eh.
Sa sa acting ba nag-undergo kayo ng, ah, acting workshop
time. Training.
Preparation nyo.
workshop?
Wala, wala.
Wow!
Very natural.
<laughs> Natural level.
Kasi sabi, magdala lang ng mga ganitong damit, tapos pumunta na ako.
<laughs> Bongga,
At bongga inyong damit nung
Hindi ko
oo.
ano, ah.
nga alam kasi kung anong role, di ba? So I come prepared.
Hmm.
<laughs>
Wow.
I will go there. Siguro, ganon.
Hmm.
Sige, please invite them, tita, to watch itong collab.
Yes. Oh, please lang ha, watch Collab. Hindi kayo magsisisi. Of course, yung iba rin mga movies. Pero this one talaga, hindi lang ito for the mga sasabihin yung young, pero young at heart. And of course, marami kayong mapupulot na mga ano, o
Ayan, si Direk.
Ako, nagpapasalamat ako sa Intel eh, kasi si Tita ang isa sa mga sumalba sa film.
siyempre si Direk.
Ano masasabi niyo sa acting ni ano, tita, Direk?
Hmm.
Ay naku, alam niyo po ba, walang mga script lahat yun.
Oh?
Wow.
Alam niyo, Tita, walang script yun.
<laughs>
Kahit ako nagugulat.
Hindi, and ganun siya kagaling. Ganun siya kagaling mag-direct.
Hindi, kahit ako nagugulat. Um, actually, most of the sa eksena.
He brings out the best in us. Ganun kagaling si Direk.
Wow, take one lagi.
Ay, kailangan ko na sabihin na, yung
Yes, yung natatago.
Willing si
scene, yung ending scene, di ba, yung event? Dahil po yung kay Tita, maraming maraming
Hmm.
So nagre-request ang mga fans ng collab to daw at willing si tita uli.
Why not?
Ano masasabi mo, Direk?
Hmm.
Collab two. Oh, pure gold.
Pag-uusapan yan, oo, oo.
Pure gold, ah. Alam niyo na, pure gold.
Yes, yes, yes. Pure gold.
Pure gold, pure gold.
Pure gold.
It's just, it's not just any gold. It's pure gold!
Thank you.
Thank you, thank you.
Congratulations, tita.